Ang yabang naman ni Andre Poops Daddy, oh. Ang yabang, oh. Smile! <laughs> Ang yabang ni Andre Poops. Uy, sino yan? Sino yan? Oh, anong ginagawa mo? Ah? Anong ginagawa mo yan naman? Ang galing, oh. Ang galing naman yan. Ano? Dapa-dapa din, ah. <laughs> Dapa-dapa din si Andre Poops. Ang galing, oh. Laway, laway, laway. Ang galing naman yan, oh. <laughs> Ang galing naman, oh. Tingin kay Daddy. Anday. <laughs> Ang galing na. <laughs> Ang galing na kadama. Oh, oh, ayan na. <laughs> Ano yan? Ano yan? Oh, oink. Oh, ang galing naman. Oh, ang galing naman yan ni Andre Poops, oh.